Hi guys, for today's video po, isusubukan namin kumain dito sa Belly Chub na matatagpuan po sa AJ Commercial Building, Banlic, Cabuyao, Laguna po. So guys, kung bago pa lang kayo, pakipollow na lang po yung Facebook ko, YouTube channel ko, Alden's TV, at Instagram at ang aking Twitter. So guys, samahan nyo ako dito sa Belly Chub. So, para malaman po natin kung gaano ba kasarap ang mga pagkain dito. So ito nga no, so kukote yung attention nyo kasi only rice and soup sila. So dito po yan sa Belly Chub po. So ayan po ang kanilang restaurant. So guys, pagpasok mo pa lang, so ayan yung ambience niya. So napakaganda po. At ayan ang menu, at ang maganda po dito ay pet friendly po ang restaurant. At sa katunayan nga is meron din daw po silang menu for the pet. So hindi po problema. So ayan guys, ang kadate ko, ang napakaganda kong asawa. So ayan po. So ito yung pinaka-cashier nila sa front, at meron din ditong portion na kung saan pwede mag-picture. So si Chef, ayun. Ayun na po. Napakasarap. Tingin pa lang, lalo na siguro pag nalasahan natin mamaya. So guys, yung mga pictures din ng mga pumunta na dito ay nakalagay din doon sa pinaka bulletin board nila. So guys, very Instagrammable po yung place. So napakaganda po. So while waiting po sa order, ayan na po si Mrs. Ayaw magpaawa. <laughs> So sige lang, picture daw, video daw, picture daw. So sige, pagbigyan natin kasi siya naman yung kadate ko ngayon. So ayun na guys, so dumadami po no. So nung pumunta kami, aba, biglang dumadami ang customer. So eto na nga guys, wow! Takam na takam na ako dito sa kanilang chicken na glaze at saka ayan din po, maraming cheese, napakasarap niyan. At ang kanilang chow pan guys, grabe, napakadaming vegetable po. So very healthy. Ayan po guys, at meron pa silang feature dito yung suspended meal. So ang gagawin lang po ni customer ay pwede sila magbayad ng any menu sa cashier, and then si resto po mismo ay kung may mga palaboy dyan is pwede po nilang pakain. Kaya guys, kumain na kayo dito. Bukod sa masarap pagkain, mababait din ang mga staff.